Watch this.
Maso ngayon araw po ng Monday. June 10 tayo ngayon, 2024, magkakaroon ng massive clearing operation sa Maynila. Update ko na lang po kayo kung sa mga magaganap yung massive clearing operation natin. Ngayon June 10. Kasama pa rin ng Team TF-ARO. Update ko na lang kay Mami ako sa clearing operation natin, ha, mga kamaso. Mga kamaso, ngayon, proceed na tayo doon sa area ng clearing operation. Roxas Boulevard, tsaka Onyx area. O, baka doon naman galing.
Doon na, doon yan.
Proceed na tayo doon sa area.
Ay, 500 na lang eh, di ba?
Oo.
Maganda na yung 500, sa 10, sa 10 ano ka, o 500, o 5,000. Bagay, hindi naman 10 eh, sa 20.
Pataas yung Maynila.
Ah, si...
Maynila, patas.
Grabe.
Kalaw, ano na tayo, area, kalos din na tayo.
Dito tayo nabangga, balik.
Oo, dito. <laughs> Inabot tayo ng gabi.
<laughs>
Boy, tatawag ka, boy.
Kaya ngayon ayaw ko na ba?
Para ka.
Eh, area na tayo ng Kalaw. Palabas tayo ng Roxas Boulevard. Kalaw tayo ngayon.
Dami pa ng seaman dito, no? Ayun, no?
Tsatsaga. Tsatsaga sila.
Dito talaga applyan eh, no?
Hindi kasi ang ginagawa nila, pag naglabas ng ano dyan, dito sila pumupunta. O, ito may available.
Hindi ba ang daan, ha? Di ba? Ayos, ha? Wala na. Side na. <laughs> Side na.
Service road tayo. Kaliwa tayo ng service road. Roxas Boulevard.
Tayo pa lang nauuna eh.
Oo, sa kanya din.
Anim ta.
Ako sa dadaan ng Independence Day. Independence Day. Dito.
Ano kinalaman ng Independence Day sa ano, mga...
Dito.
Kumaliwa tayo rito sa ano, Pedro Gil.
Eh, ano eh, sunod na taon, election eh. Eh, suspendido siya, abot na ng ano eh.
Ate ko, Pedro Gil tayo.
Di ba nga, di ba? Eh, kala naman ng mga ito, ay ng mga ano, may mahuhuli tayo eh. Ala na eh, side na, side na. Halos, wala niya. Talong. Putang ina.
Kaya yung Bombay, clearing, clearing. O bakal pare. Kaharang oh.
Sabi nyo, corner Pedro tayo.
Margaret. Right. Kamu wala nang ano, saka ano na talaga oh. O talagang wala na talagang may lalagay pa.
Meron yan. Ayan, diretso na tayo. Papunta na tayo ng ano.
Ito
Pedro Onyx tayo, Pedro.
Singita ka na lang ng motor. <laughs> Ayun siya siningit. Hindi naman nagkakarga yung mga tao niya rin. Sa atin pa ilagay, tinan mo ha. Sa atin lalagay yan. Manyak ha.
Oo, may sarili siyang particular eh.
Oo, may sarili siyang particular daw.
Ay, pumayag. Eh, pag nagpalagay si Abla, wag. Ay, kung pag nasa truck namin, truck na namin.
Lahat naman may mga laman, no? Ay, sais.
Kumpiskado na oh.
Uy!
Eh, lagi
Ano?
Puta na, papak na.
Ano? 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 Ano?
Kumpiskado na yun.
Ayan. Kabila, oh. Uy! Kabila! Ano yung tuwa naman to? Gago.
Maawa naman kayo, tip namin yan.
Bitaw. Bitaw na, kuya.
Pinakukuha na eh.
Masasama baka ikaw pa isama namin.
Kukuha.
Yan. Ah. Alis yan, alis yan, alis. Ito, pasok niyo na. O, baka makatama, ah. Ito, pinatanggal na. O, Rico! Ito, pinatanggal na rin. Tali, oh.
Dito sa area, Onyx. Palabas na tayo ng ano, Osmeña Highway. Parang ano rin to, no? Parang Caloocan din, mga furniture ng ano.
Oh, dito.
Dito, no? So, Osmeña Highway na tayo ngayon. Papunta na tayo ng Onyx. Sereno Avenue na tayo.
Sandaan taon na si...
Eh, pinatabi na lang. Punta tayo ng ano, Zobel Roxas, Onyx tayo ngayon. Sama pa rin Team TF-ARO. Nakita, napakalinis ngayon, no? Diretso pa rin tayo rito. Onyx, papunta tayo sa Zobel Roxas. Sama pa rin natin Team TF-ARO. Na naman yung makukulit. May latag na naman gulong. May latag na naman silang gulong.
Sir, kapababa na sir, pakuha namin sa gulong sir.
Hindi na, kukunin na. Kukunin na na. Kukumpiskahin na.
Taas, taas.
Lahat.
Lahat.
Sige, pakuha mo lahat yan.
Ano, pakuha sa nila. Apira sa taas sir, kay mga lamok sir.
Baba nyo na. Ilaglag nyo na.
Marami ba kayo?
Hindi, ilaglag nyo na. Alangan kami pa umakyat doon. Ipapatapon nyo na nga eh.
Baka malaglag mo yung mga tao, ha.
Dahan-dahan lang sa paglaglag, ha. Yan, kinumpis ka na, oh. Kaya, pasok niyo na yung bangko, makuha pa yan. Dahan-dahan lang sa paglaglag. Yan, sige, laglag mo dyan, oh.
Ikaw, walang daanan dyan. Oo, may tao dyan.
Dahan-dahan lang.
May tao, may tubig pa naman yan.
Ito, nakaraan, ito yung maraming gulong. Meron na naman.
Kailangan mo laglag pag ilang tao. Diyan, dyan, laglag mo dyan.
Pinatanggal na lang natin. Sa amin yung kabila. Yeah. Tanggal na. Oo, sige. Ito, tambak ng basura. Oh. GPS kukuha niya, di ba? Natin nakakot, yung mga nakakalat, oh.
Wala kanya yan, boss. Ang dami niya na kinarga. Eh, puno na kami. Karga pa ng karga kung mahulog.
Ito, pinakumpis ka na ng Engineer Bulanon. Ah, sige po, sige po, sige po. Ay, dyan po kami nag-ooperate, ma'am, eh. Baka ma... Ah, sige po. Kunin na, kunin na, kunin na!
Eh, Paul, tatakbo yan! Wala mo!
Salamat, ma'am.
Samahin mo na!
Lumabas ka na.
Hoy, palayin mo nga ngayon yun.
Umalis na ka lang, umalma ka.
Nagiging mainitin ulo mo ngayon. Oo.
Hindi, napaway na. Napaway siya sa kanto. Hindi lang namin yung drum niya. Sino bang away ah?
Yan, nagkaroon ng konting tension dahil yung lalaki nakikialam doon sa clearing operation. Yung kinakausap niya dyan, wala na yung mga taga rito. Para wag maglabas ng mga basura, kakalat sa kalsada.
Hirap ang pigilin ng mga tao.
Pati basura niya na, sir, ha? Huwag niyo papalagay dito. Lagi naglalagay ng basura yan dito eh.
Wala na yun. Sa solusyon dyan, bigayan lang yan eh. Kapit bahay naman eh.
Eh, sabi ng lalaki, nagpapatapon doon ng basura yung kapitbahay nila.
Kasama pa ho kami. Hindi sa lahat ng maganda pakisama.
Proceed tayo, lakad pa rin tayo doon sa area. Nakakausap ni Engineer Bolano yung mga residente.
Hindi na po dumating yung truck ng basura kanina po. Kaya po hindi na ako basura. Hindi na po dumating yung truck kanina. Kaya
Kumpiskado na, oh.
Iyo yan. Iyo yan. Iyo yan.
Favorite niya yung mga ganyan, eh. Ito tayo, patanggal po ito lahat, oh.